Hello mga per. Today we will be taking a look at the movie Hotel Mumbai. This is disturbing movie, so beware and also pasensya na kung may mali sa mga pronunciation ng mga names, but hope you enjoy this movie summary. Ang pelikula ay nagbubukas sa Mumbai, India noong Nobyembre dalawampu't anim, dalawang libo at walo. Dumating ang isang grupo ng labindalawa binatilyo sakay ng maliit na inflatable raft. Bawat isa sa kanila ay may dalang malaking backpack at cellphone na may earpiece. Ang leader ng grupo, na kilala bilang Brother Bull, ay nagbibigay ng mga tagabilin sa mga lalaki. Sila ay nag-break off sa daungan para makakuha ng sa isang taxi na nagbibigay ng iba't ibang mga destinasyon tulad ng Victoria Terminus, ang Leopold Cave, at ang Taj Mahal Palace Hotel. Sa isang kalapit na nayon, hinalikan ni Arjun, Dev Patel, ang kanyang buntis na asawa at maliit na anak na babae bilang pag-alis nito para sa trabaho sa Taj. Sa kanyang pagmamadali, nakalimutan niya ang isa sa kanyang sapatos. Sa Taj, ang mga kawani ay naghahanda ng mga kwarto at tinatanggap ang mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kabilang dito ang tagapagmana ng Iran at Britanya na si Zahra, Nazanin Boniadi, ang kanyang asawang Amerikano na si David, Armie Hammer, ang kanilang sanggol na anak na si Cameron at ang kanyang alaga na si Sally, Tilda Cobham Hervey. Sa kusina, ininspeksyon ni head chef Hemant Oberoi ang mga waitstaff. Napansin niya si Arjun na nakasandals at pilit itong pinauwi, ngunit pagkatapos ng ilang pagkumbinsi, pinapunta niya ito sa itaas upang makakuha ng dagdag na pares ng sapatos sa kanyang opisina. Sa T V monitor, isang breaking news bulletin ang nagulat patungkol sa isang pag-attack sa Victoria Terminus. Ang dalawang terorista na lamang shoot up ang Victoria Train Station, hijack isang kotse ng pulisya at patuloy ang kanilang pagpatay. Kumakain ng hapunan sina Zahra at David sa restaurant ng hotel habang si Sally naman ay nananatili sa itaas para maghintay ng doktor dahil medyo mainit ang pakiramdam ni Cameron. Sinabi ni Oberoi sa mga tauhan na tratuhin ang mag-asawa tulad ng royalty, pati na rin ang isa pang panauhin na si Vasily, Jason Isaacs. Ang negosyanteng Ruso ay humiling ng isang espesyal na konyak, kaya ang isa sa mga waiter Sanjay, Gaurav Paswala, ay lumabas upang bumili ng ilan. Habang naglalakad papunta sa tindahan, muntik na siyang mabangga ng taxi na may sakay na dalawa sa mga terorista. Nagsimula siyang makipagtalo sa driver habang papalabas ng kotse ang dalawa. Sa loob ng Leopold Cave, ang turista na si Eddie, Angus McLaren, at ang kanyang kasintahan na si Brie, Natasha Liu Bordizzo, ay nanonood ng palitan ng may banayad na libangan. Nagpasya silang susunod na pupunta sa Taj, kaya nagsisimula silang magbayad para sa kanilang pagkain. Biglang binaril ang waiter at itinapon ang granada sa cafe. Ang dalawang lalaki ay pumapasok at nagsisimulang malamig na magbaril ng mga tao. Tumakas sina Eddie at Brie at tumakbo sa mga kalye kasama ang isang napakalaking grupo ng mga tao.
Nagsisimula nang makarating sa hotel ang balita tungkol sa mga pag-atake. Nag-aalala ang staff pero pilit na nananatiling kalmado sa harap ng mga bisita. Ang grupo ay tumatakbo sa Taj at nagmamakaawa para makapasok. Binuksan ni Hotel Manager Dilip, Vipin Sharma, ang mga pinto at sumugod ang mga tao sa loob. Kabilang dito ang apat sa mga terorista, Imran, Abdullah, Hossam, Rashid. Agad silang nagbunot ng baril at sinimulan nilang pagpapatayin ang lahat ng nakikita. Hiwalay sina Bri at Eddie sa melee, na tila napatay si Bri nang subukan niyang tumakbo para sa labasan. Saksi si Arjun sa patayan mula sa restaurant at inutusan ang mga bisita na magtago sa ilalim ng mga mesa, ang mga tauhan ay patayin ang ilaw at lock ang mga pinto. Sinubukan ni David na tawagan si Sally, pero nasa shower ito at hindi niya naririnig ang tunog ng telepono. Dalawang receptionist na nagtatago sa ilalim ng desk, pinamamahalaang tumawag sa pulisya at babalaan ang ilang mga bisita na manatili sa kanilang mga kwarto. Kapag tahimik na ang main lobby, inutusan ni Brother Bull sina Imran at Rashid na simulan ang ikalawang bahagi, tumungo sa itaas at isagawa ang pagpatay sa sinumang makikita. Sa wakas ay sinasagot ni Sally ang kanyang telepono nang may kumakatok sa pinto. Binalaan siya ni David na may mga shooter sa hotel tulad ng isang babae na natatakpan ng dugo na tumatakbo sa kwarto, na sinusundan ng tunog ng mga putok ng baril. Hinawakan ni Sally si Cameron at nagtago sa shower habang ang babae ay nagtatago sa banyo. Pumasok ang dalawang lalaki sa suite at pinatay ang babae. Desperadong pinipilit ni Sally na patahimikin si Cameron na nagsisimula ng magulo. Nagagawa nilang manatiling hindi natuklasan at umalis ang dalawang lalaki. Mabilis na tumakbo si Sally papasok sa shower at sabay silang umiiyak ng sanggol. Tinatawag niya si Zara pabalik. Nagpasya si David na palihim na umakyat at makarating sa kanila. Nagtatago siya sa elevator sa likod ng isang room service car, at matapos ang isang malapit na tawag sa dalawang terorista, matagumpay siyang nakarating sa kwarto. Tumalon si Eddie mula sa bintana sa ikalawang palapag at siya mismo ang nasugatan. Habang nadala siya, nagmamakaawa siya na may magliligtas kay Brie na nasa loob pa rin. Sa labas ng hotel, ang mga pag-atake ay patuloy sa buong lungsod sa isang nakakaalarma bilis. Ang lokal na pulisya ay hindi maayos na sinanay o nilagyan upang mahawakan ang isang pag-atake ng scale na ito. Ang tanging pagpipilian nila ay maghintay para sa mga special forces mula sa New Delhi na mga walong daan milya ang layo. Nakikita ng asawa ni Arjun ang balitang nakilabot. Sa kabila ng matinding outmanned at hindi handa, nagpasya ang hit ng pulisya at ilang opisyal na pumasok sa hotel sa pag-asang makarating sa C C T V room upang masubaybayan nila ang galaw ng mga terorista. Dahil ang mga bisita ay hindi maaaring umalis sa pamagitan ng emergency exit, nagpasya si Oberoi na ilipat ang mga bisita na nakulong sa restaurant hanggang sa Chambers Lounge, kung saan maaari silang sana magtago.
Binibigyan niya ng pagkakataon ang mga kawani ng kusina na umalis ngayon, at habang ilang dos, ang karamihan ay nagpasya na manatili sa likod at tumulong ang Taj ay ang kanilang tahanan. Matagumpay na pinangungunahan ni Arjun ang mga bisita sa lounge sa pamagitan ng pasilyo ng serbisyo na nakatago sa mga pader. Tinext ni Zara si David kung saan sila pupunta at pinakiusapan siyang magkita sila doon. Ang grupo ng pulisya ay pumapasok sa pamagitan ng pangunahing lobby. Isa sa mga terorista ang naghagis ng granada na ikinamatay ng tatlo sa mga opisyal at nakabingi sa isa pa. Tumakas ang dalawa papunta sa isang hagdanan. Lumabas ng kwarto sina David, Sally, at Cameron at dahan-dahan nilang sinubukang makarating sa lounge. Sa baba, natagpuan ng mga terorista ang dalawang receptionist at inutusan silang tawagin ang mga taong nakulong sa kanilang mga silid. Kapag tumanggi sila, sila ay binabaril. Sa lounge, narinig ng isang babae si Zara na nagsasalita sa kanyang ina sa telepono sa wikang Arabic at inakusahan siya na isa sa mga terorista. Sinasabi sa kanya ni Vasily na, fuck off. Ang parehong babae ay kalaunan ay nagreklamo tungkol sa turbante, pagri, at balbas ni Arjun. Mahinahong paliwanag ni Arjun sa kanya na ang kanyang turbante ay simbolo ng kanyang katapangan ngunit handa siyang alisin ito ito ay nakakabagabag sa kanya. Humihingi ng paumanhin ang babae. Isang stewardess ang pumasok sa lounge kasama ang ilang bisita pa. Kabilang sa mga ito ay isang malubhang nasugatan si Brie. Dahil natanto niya na kailangan niya ng agarang medical na atensyon, nag-alok si Arjun na dalhin siya sa labas sa pamagitan ng back stairway. Ginagamit niya ang kanyang pagri upang makatulong na mapigilan ang pagdurugo. Sinalubong sila ng dalawang pulis sa hagdanan at sa pagkalito, tumakbo si Brie sa pintuan at pinatay ni Imran. Binibigyan siya ni Brother Bull ng mga utos na simulan ang pagtitipon ng mga hostages, partikular na ang mga mahalagang naghahanap ng mga tao. Umabot sa sixth floor sina David at Sally para lang maharap si Imran. David namamahala upang shove Sally at Cameron sa loob ng isang utility aparador bago siya ay kinuha, hostage. Dahil walang hawakan sa loob at patay ang kanyang telepono, nakulong siya. Inakay ni Arjun ang mga pulis papasok sa C C T V room at nakita niyang patay ang marami sa kanyang mga empleyado, kabilang na si Sanjay. Ginagamit ni Abdullah ang isa sa mga badge ng patay na opisyal upang subukan at makakuha ng access sa lounge. Nang malapit ng buksan ni Oberoi ang pinto, tumawag si Arjun at binalaan siya. Nang marinig ang mga ingay sa loob, sinimulan ni Abdullah ang pagbaril sa pinto. Ang mga bisita at staff ay ushered sa likod kwarto. Inutusan ng pulisya si Arjun na manatiling inilagay at salakayin ang mga terorista, matagumpay na nasugatan si Imran bago pinalayas. Sa itaas kasama si David at ang mga hostage, tinawag ni Imran ang kanyang ama at umiiyak na sinabi sa kanya na mahal niya ito. Makalipas ang anim na oras, nagpasya si Zahra na umalis sa lounge kasama si Vasily at ilang iba pang mga bisita sa kabila ng mga babala ni Oberoi.
Pagpasok nila sa lobby, pinapatay ang mga bisita habang sina Vasily at Zahra ay hinostage. Umaga na ngayon, at nagsimula nang dumating ang mga tropa ng Special Forces ng India. Hinanap ni Abdullah sa bulsa ni Vasily at natuklasan na siya ay isang ex-Spetsnaz Russian operative. Nahuli ang dalawang teroristang naagaw ang kotse ng pulisya, ang isa ay pinatay, at ang isa ay kinulong. Inutusan ni Brother Bull ang grupo na simulan ang kanilang huling yugto, sunugin ang hotel. Iniiwan nila ang Imran kasama ang mga hostage. Nagawa ni David na lumaya ang kanyang mga pulso at sinubukang salakayin siya, ngunit binaril siya sa balikat. Nagdesisyon si Arjun na iwan ang C C T V para mas marami pang guest ang makarating sa lounge. Narinig ng isa sa mga bisita ang pag-iyak ni Cameron at pinalabas niya si Sally sa aparador. Inihayag ni Oberoi na mabilis silang aalis sa pamagitan ng back entrance. Ang isang panauhin na nakipag-usap sa isang reporter ay nagbubunyag kung saan sila nagtatago, at ang impormasyong ito ay nai-broadcast sa T V. Nagbabala si Brother Bull sa mga teroristang tinatakasan ng mga panauhin. Sinabihan si Imran na patayin ang mga hostage dahil wala sa kanila ang sapat na mahalaga. Binaril niya ang mag-asawang Amerikano, sina David at Vasily, na nagtangkang lumaban. Umiiyak na sinimulan ni Zara ang pagbigkas ng sala, isang panalangin ng mga Muslim. Imran ay hindi magagawang upang shoot ng isa pang Muslim at spare sa kanya. Ang mga terorista ay break down ang pinto ng lounge at biglang naghabulan sa pamagitan ng hagdan, pagbaril ng ilang mga bisita at mga kawani. Nang makarating sila sa kusina, sa wakas ay pumasok na ang tropa ng Special Forces sa hotel at bumalik sa apoy. Tumakbo si Arjun sa labas at umiiyak na niyakap si Oberoi habang tila nagtatapos ang kanilang bangungot. Sa taas, nakita ni Zara ang aparador na pinagtataguan ni Sally. Nagagawa niyang basagin ang bintana at sumigaw ng tulong. Ang mga nakaligtas na terorista ay sa huli ay na-corner at pinatay. Si Zara ay lumikas at muling nakipagkita kina Sally at Cameron, sanggol na anak ni Zahra. Umuwi si Arjun at muling nakipagkita sa sariling pamilya. Ang pangwakas na teksto ay nagbubunyag na pagkatapos ng tatlong araw, pinatay ng pulisya ng India ang labing isa sa labindalawa terorista habang nahuli ang isa. Ang mastermind ng plano ay nananatiling malaki hanggang ngayon. Sa tatlumpu't isa kataong napatay sa Taj Hotel, kalahati ay mga staff na nanatili sa likod upang tulungan ang mga bisita. Noong ika-dalawampu't isa ng Disyembre dalawang libo at walo, muling binuksan ang Taj at sa tulong ni Herman Oberoi, na ibalik sa dating kaluwalhatian. Hanggang ngayon, ang ilan sa mga empleyado na nagtatrabaho sa Taj ay nakaligtas sa pag-atake. Let me know what's your thoughts ng pelikulang ito. Kung na-enjoy mo ito, huwag mag-atubiling tingnan ang iba ko pang mga video at salamat sa inyong lahat sa panonood.